Hello mga guys, nami diri karon sa muang uma sa mong ka, bukid, bukid na mo karon. Naday padula guys, naay pa premyo ba? Taga Alaska, Amerika o Japan. Ah, apil di ang Pilipino, Pinoy. Karon, patas anay utong. Salom ba? Patas anay utong. Karon, ang unang kontestant taga taga Japan. Anang taga Japan nga patasanay gugutong niya ang papremyo one hundred thousand gyapon ang papremyo. Karon di salom ng taga Japan. Pak! Pagtunga ana din taga Japan o ngab M I L O Milo. Ah! Pila ka minuto? twenty minutos. Di record na. Karon ikaduhang contestant dive na pod, taga kuan na, taga kuan Amerika. Dive ng Amerika bay. Pak! Sus, dugayan nito nga. thirty, thirty minutos usa nito nga. Ana dayon. Ovaltine power. Ovaltine. Ah, <laughs> grabe mga sponsor ba. Karon thirty minutos di labuan ang Japan. Karon ang taga Alaska bay, dive ang Alaska. Dako kayong tao. Dive ang Alaska. Sus, karon forty minutos man wa pa nito nga. Pagkatataod nito nga, ana ni siya. Alaska! Wala pa ring tatalo sa Alaska. Ah, Alaska bay. forty minutos, one hundred thousand gurang pa premyo. Karon Pinoy. Pinoy! Kahit ang Pinoy, Pinoy! Di karakara ang Pinoy. Pag aksyon dive sa Pinoy, napandul man ang Pinoy. Pagpandol sa Pinoy dib, naugsok. Isa ka oras usa gyud nito ni tunga ang Pinoy. Karon isa ka oras, sus, namumu man din ang Pinoy dito sa ilawom. Kaya na pandul man naugsok.
Mm.
Nagisi ang dri.
Mm.
Nagisi ba? Nanguho siya, nanguho. Nagisi, nabungi na siya ba? Nabungi. Di, ana na yun. Pinoy, pagtunga, isa ka oras. Ah, grabe ba, murag ng buto ng dalunggan ri.
Mm.
Ana na dito.
Ana na sa <laughs> ating interview. Pinoy, unsa man? Unsay unsay sponsor nimo, sponsor? Ana na siya nga. Ah, humiho, humiho. Unsa? Kopi ko. Naglibog ng Pinoy. Ah, Kopi Brown, Kopi Brown. Sa Kopi Brown, pagtarong ba unsa magyod sa? Kape puro, kape puro. Unsa? Kape puro. Unsa man gyud sa? Ah, ah, puro kape, puro kape ana sa. Pagtarong ba di nimo makuha nimong premyo. Unsa man gyud ana siya? Imo, imo. Unsa man ang imo, imo? Mo, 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 na mo, mo <laughs> din Pinoy kinapando. <laughs> Pinoy ang daw kinamo mo. <laughs> Thank you mga guys. Nami karon diri sa amo ang bukid mga guys. Thank you for watching Calape Brothers Vlog. <laughs>